Ayun mga kababayan, magandang magandang umaga po sa atin lahat. Mga kababayan, tumawag sa akin si Nanay Amy kanina pero hindi natapos yung usapan namin kasi gawa ng maingay tapos nasa biyahe kami. So ngayon mga kababayan, tatawagan ko ulit para maging maliwanag yung usapan. So base kay Nanay mga kababayan, may magandang balita about kay Pearl Joy Dumag. Ano nga kaya ang magandang balita mga kababayan? No? Sana makita na natin muli si Pearl Joy nang malaman natin kung ano na ang itsura or update kay Pearl Joy. May pagbabago na ba? Sana gumaling na siya. So, mga kababayan, samahan nyo ko hanggang sa dulo ng video ito. Try natin tawagan ulit para marinig nyo rin mga kababayan. No?
Hello?
Hello, Nay. Good morning.
Hello? Morning.
Nay, pasensya ka na kanina.
Oo.
Hindi natapos yung usapan natin kasi nasa biyahe.
Oo. Oo, kasi sabi mo lakad ka. <laughs> Oo.
Opo. So, Nay, paano kumusta na po si Pearl Joy?
Okay naman siya na. Eh, pupuntahan ko na nga siya sa Tuesday.
Ah, pupuntahan mo siya this coming Tuesday, Nay?
Sa Tuesday. Oo. Oo, itong Tuesday 30, family day.
Bakit po?
Iyon na, pwede na magbisita siguro sa kanya. Pwede na. Tinawagan ako ng social work dito sa bahay.
Ay, ganon. Salamat sa Diyos. Kailan ka tinawagan, Nay?
Oo. Ha? Kanina, tumawag siya.
Anong oras? Ah, very good.
Kanina, mga 7 o'clock.
Ano sabi sa'yo?
Eh sabi, ano raw, pwede na bisitahin si Pearl. Kaya may isa, sabi niya, family day, eh, Tuesday yun, family day.
Mm.
Pwede na. Sabi niya, dala mo na siya, ano, damit. Pwede na bisita. Pero hindi pa sinabi kung talagang kailan ang lalabas.
Mm.
Eh, siguro, pwede na bisitahin.
Ano ibig sabihin, Nay, family day?
Eh, siguro, magkita-kita doon ng mga magulang at saka magbisita siguro.
So, ibig sabihin yung family ni Pearl Joy pwedeng dumalaw.
Pwede. Oo. Oo, pwede na.
Kami kaya, Nay? Pwede kaya kami?
Kaya, eh, siguro, eh, pwede siguro nga eh. Kasi kung bisita ang ano eh, kasama na bisita siguro, tanong ko sa kanila, baka pwede na.
Oo. Oo. Oo.
Oo.
Sige.
Eh, tanungin ko muna.
Opo, opo.
Oo.
So, paanong punta mo, Nay?
Mm. Ang akin, sa Monday ng afternoon, punta na ako dun.
Monday ng afternoon.
Para baka, oo, para hindi ako malate sa umaga.
Doon ka na naman matutulog.
Ah, oo. Eh, ano na naman, okay lang naman doon eh. Marami naman tao. Oo, 9:30 kasi sa umaga, ano eh. Baka malate ako na ano. Kaya gusto ko yung oras na.
9:30 sa umaga ang
Oo, ang kita-kita doon, sabi ng social work, mga 9:30.
hanggang anong oras, Nay?
Sabi niya, mga 9:30, ma'am, pwede ka na pumunta dito.
Hanggang anong oras?
Hindi ko alam lang.
Ah, okay. Sige, ganito, Nay.
Oo. Oo.
Paano yan? Pupuntahan ka namin dun sa ospital para matulungan, magabayan ka rin namin, no?
Oo.
Pero kung gusto mo, Nay, ha?
So, doon ako, o kung gusto niyo, eh, makita kayo doon sa PACD, doon yun ako ano yun, antayin ko kayo doon kung ano, bago mag-9.
Ah, doon sa pinagkitaan natin dati.
Oo, oo.
Kung gusto mo, Nay, dito ka...
Bago mag,
Nay, makinig ka sa akin, Nay.
oo.
Makinig ka, wag mo sasabayan. Ako muna, sasabihin ko pag magsasalita ka na, ha?
Mm. O, sige, sige, sige. Mm.
Nay, wag ka muna magsalita. Makinig ka lang muna sa akin, ha? Sorry, Nay.
Oo, sige.
Okay. Ganito, Nay.
Mm.
Kung gusto mo, Nay, may bahay ako dito sa Makati. Malapit lang naman dyan sa Mandaluyong.
Mm.
Diretso ka sa...
Oo.
Nay, wag ka muna magsalita sa akin, Nay. Ay.
<laughs> Oo.
<laughs> Makinig ka muna, Nay, para magkaintindihan tayo.
Sige, sorry.
Okay.
Oo, oo.
Nay, may bahay ako dito sa Makati. May kwartong available para hindi ka mahirapan matulog dyan sa upuan.
Oo. Opo.
Di ba?
Ay, pwede naman na lang. Wala naman, madaling oras lang naman doon.
Ha? O, sige, sige. Ikaw bahala. O, sige.
Oo.
Ganito yan, Nay.
Saka na lang.
Okay, second option, Nay.
Oo.
Second option. Makinig ka, Nay.
Oo, oo.
O, para ma-update ko rin tong mga viewers, mga kababayan natin nagmamahal kay Pearl Joy.
Opo. Oo.
At mayroon pa tayong...
Ah,
Makinig ka muna, Nay. Para mayroon tayong...
opo.
Kasi may pag-uusapan tayo, Nay.
Opo.
Doon na lang tayo mag-uusap sa ospital. Ganito yun, Nay.
Oo, sige.
Makinig ka muna, Nay.
Mm.
Oo. Para ma-update ko rin yung mga taong nagmamahal kay Pearl Joy, pupuntahan ka namin dyan sa ospital bago mag alas 8, andyan na ako.
Mm. Opo.
Okay? Kasi sabi mo 9:30.
Oo. Oo.
Okay. So, bago mag alas 8, nandyan ako, tatawagan kita ulit.
Ah, opo.
Bago ka umalis ng bahay, i-charge mo yung cellphone mo, Nay, ha?
Oo, sige. Opo, opo. Oo.
Para tatawagan kita pag nandyan na ako sa harap ng ospital, ha?
Oo. Opo, oo. Oo.
Ingat ka lagi, Nay. Salamat sa update.
O, sige. Oo.
Mabuti na lang pala, Nay, tinawagan kita.
Oo. Basta ako'y
Sakto-sakto pala yung pag-usap natin. Tumawag na rin pala ang ano, no?
O, kasi sana paalis na rin ako eh.
Saan ka papunta?
Oo. Eh, siyempre pinapos siya ng kagamitan niya. Wala siyang kagamitan eh.
Ay, upo, upo.
So, ano matingin-tingin ko doon, eh, kailan pa ba ako bibili ng kahit sabon siguro.
May pera ka pa, Nay?
Ha?
May pera ka pa?
Eh, yun na nga eh.
Ha?
<laughs> Siyempre, maubos na rin.
Nauubos na. Sige, bukas na bukas na ibibigyan kita ulit, ha?
Oo.
Ay, bukas?
Okay, sige, salamat.
Ha, sa ano? Sa pag nagkita tayo.
Oo.
Tuesday pala.
Eh, saan ka ba pwede makita?
Ha?
Saan ka ba pwede bukas?
Hindi, hindi, Nay. Hindi bukas.
Ah,
Sa Tuesday po, pag nagkita tayo, bibigyan kita.
opo, opo. Sige, sige. Oo, sige, salamat.
Ah, sige, Nay. Mag-iingat ka parati, Nay, ha?
Oo, sige ha. Oo, kayo rin na, mag-ingat kayo. Oo, salamat.
Salamat, salamat, Nay. Sige, bye-bye po.
Salamat. Oo, God bless.
Okay po. Thank you, Nay.
Thank
So, ayan, mga kababayan. Kailangan talaga ng ano, hihinga malalim after mo makausap si nanay. <laughs> Sasabayan at sasabayan ka talaga. Pero mga kababayan, unawain na natin si nanay dahil matanda na talaga. Kahit anong sabi kung huwag kang magsasalita. Pero wala talaga mga kababayan. Gawa siguro ng kanyang katandaan. Pero salamat sa Diyos at may magandang balita tayo na ayon sa ospital, ayon sa pagamutan, may improvement na si ano. At ito yung first na magkikita-kita sila, Nanay Amy and Pearl Joy, mula nung dinala namin siya sa ospital. So sana, no, loobin ng Panginoon na tuloy-tuloy na ang pag-recover ni Pearl Joy at samahan nyo kami mga kababayan hanggang sa dulo ng video ito para personally makausap natin si nanay kung ano. At sana mapayagan din kami makapasok, pero alam ko mga kababayan, bawal, mahigpit na bawal kasi kung si Pearl Joy ay okay na, yung mga kasamahan niya ay hindi pa okay. Kaya malamang sa malamang bawal po talaga ang video dyan sa loob. Ang importante mga kababayan, nakakakuha tayo ng update regarding po sa nanay ni Pearl Joy. Kaya ayan, maraming maraming salamat po sa mga kababayan natin na sumusuporta at nagmamahal kay Pearl Joy Dumag. God bless po. Ayan.
you. Sesyon, yun.
Oh, sige.
Oo, oo. Ay, ano, mag-ano na lang muna kayo eh.
Ah.
Ikot-ikot na lang kayo kung ano. Mamaya siguro ito eh.
After 1 hour ba, tawagan kita ulit?
Ay, huwag na muna siguro kasi nasa ano, nasa sesyon ngayon.
Ah, sige, sige.
Ha?
Okay.
Oo, sige. Ikot-ikot na muna kayo.
Pero hihintayin ka namin dito, ha?
Oo, sige, salamat.
Okay, sige.
Sige, salamat.
Okay.
Oo.
Okay. Sige, sige. Ayun mga kababayan, no? Kanina pa kami dito mga kababayan sa harapan ng pagamutan dahil nandito po yung nanay ni Pearl.
Hindi namin alam, lahat kami nakahang, pero sabi ng nanay, may posibilidad na lalabas na si Pearl ngayon. Sana nga totoo, no? Kahit ako nabigla din. Dahil kahapon ang usapan is dadalaw lang, may family bonding lang. Pero pinagdala na ng damit. Hindi kami pwedeng pumasok, mga kababayan. Wala rin magiging ano pag pumasok kami kasi isang pamilya lang talaga, nanay lang ni Pearl. Tsaka mahigpit na pinagbabawal ang magbibideo. Kaya susunod tayo sa protocol para walang problema. Hintayin na lang natin, mga kababayan, ang paglabas. Dahil ayun nga, sabi ng nanay ni Pearl, baka lalabas sila ngayon at ang problema namin, mga kababayan, kasi parang ayaw na ni Pearl umuwi doon sa bahay nila. So pag-uusapan namin ni Nanay Amy kung saan tutuloy si Pearl. Yun ang problema ng nanay at si Daddy Frankie kasi yun ang request niya, laging namumroblema si Pearl Joy pag nandoon siya sa bahay nila. So hindi pa natin alam, mga kababayan, no? Malalaman natin yan pagkausap na natin. Tinawagan ko ngayon, eh, may session daw. <clears throat> Hindi ko alam kung anong session yon. Pero yun nga yung magkakasama yata sila kung tinitignan, ini-evaluate kung pwede na talagang lumabas. Hindi ko rin alam, mga kababayan, kung ano nga ba talaga. No? So, antabayanan nyo po ulit yung susunod na mangyari. Hopefully, pag-pray natin sana makalabas na si Pearl Joy kasi masyadong pagod na rin yung kanyang nanay, napakalayo ng Batangas mula dito. Laging bumabiyahe. Ayan. Ayaw din naman ni nanay na manuluyan sa iba. Pagka ano, mas ginugusto ni Nanay Amy na matulog dito sa upuan. Ayaw niya iwanan basta-basta yung anak niya. Ino-offer ko rin sa shelter, ino-offer ko rin dito sa bahay ko sa Makati. Ayaw niya po. Kayang-kaya pa daw niya. Pero ang totoo niyan, syempre sa edad niyang yun, pagod na siya. So mga kababayan, hintayin niyo po ulit ang update namin. Maraming maraming salamat.